Morning. Dito tayo ngayon sa shop, guhugas. Kasi wala yung kusinero ritong tuso. Hindi naghugas kasi hindi karne yung ulam ngayon. Morning. Kaya hugasan natin tong lulutuan. Ulam kasi ngayon, ano, tamban. Kaya hindi nagluto ngayon yung kusinero naming tuso. Pag ganun talaga yung pag hindi karne yung ulam. Hindi nagluto kasi wala siyang madadala sa bahay. Ewan ko kung masarapin na kusinero yun. Hugasan natin to ngayon. Tayo magluto ngayon. Kuha muna tayo ng sabon. Kaming hugasan. Ulam namin ngayon. Kaya hindi nagluto yung kusinero naming tuso. Kasi hindi siya kumakain ito. Gusto niya puro lang karne. Wala siya, kaya hindi nagluto. Masasarapin kasi yung tagaluto namin rito pag karne. Pero pag ganitong isda, wala. Nagdadabog yun.
No, no.
Laking pulis ako.
No, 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 no.